Kaya di lumalaki. Same, same.
Sulit din. Wow! Lalo lalo tumakbo eh. Pag nakatikim ng ganito.
Ayan o.
So, ang, ang ano, ang review ay
Matamis. Rape.
seven over ten. Hindi siya masyadong ano. Gusto ko yung ma-moist, moist lang.
Hmm? Malupa.
Nararamdaman mo pa yung buto-buto sa loob.
Jogging ka. Kala ko ah, sa ino. Kapiti. Nagu nagutom eh, no?
Pamasada na.
Pagkatapos tumakbo. <laughs> Ang daming bunga yun sa taas. Daming bunga eh.
Pababa de. Pababa de.
Ayun, ang dami oh.
Di abot. Ano to? Ano?
Mga ano.
Ayun o.
Mga walang budget pagkatapos mag-jogging.
Tapos ay ano pala, Libyan pala dahil.
Ayun oh. Ayun, ang dami oh.
Ay, ay, ay.
Ayan.
Ayun o.
<laughs>
Parang ano tayo ah. Parang... Uy, gago na.
Uy, mababali. <laughs>
So, ito ay tinatawag nating Aratilis o kung, kung sa scientific name, Aratelicius manganisus.
Paano masabi?
Matatagpuan ito sa Pilipinas. So, native siya sa Pilipinas at hindi ito matatagpuan sa ibang lugar.
Sino nga po yung nagbablog na ano?
Tikman na natin. Sa letter A tayo ngayon, hindi atis, kundi Aratilis. Pwede na! Budget? Ba't ang ano, alat? Ang alat iwanan!
May buhangin.
Paano masabi?
Ito, Aratilis. Pang ano na to ah.
Dito kumain. Dito ba kumain?
Lima.
Pang ilang Aratilis na to <laughs> napuntahan natin.
Tira. Ito ka, makakain ko.
So, ito ay uh, rate.
Ang tawag dito ay Aratilis. Ito ay native lamang sa Trece Martires.
Kadalasan matatagpuan ito sa mga sementeryo na kung saan
What? What the fuck? What? What? What the fuck you doing?
Sagana sa lupa.
<laughs> At mga pataba.
kagaya sa pataba. So, ito i-rate natin. Kasi kanina din. Mm, ito masarap.
Matabang?
Maano siya? Ma-firm lang.
Pero ano, hindi siya ano, hindi siya katamisan.
Mabutong.
Pero malalaki siya. Kaya, kita nyo to guys. Fan ka ni Mayora at fan ka ng Aratilis. Ito, pinakamagandang spot.
Ano yung bahay ni Mayora? <laughs> Wala pa rin tatalo sa aratilis ng sementeryo eh. Mas malalaki yung bunga, mas matamis.
Mm-mm, mm-mm. Ang lalaki, ganyan oh.
Puro, puro talaga eh.
Sagana sa nutrisyon.
Sagana sa ano?
May likod din ako din.
Matamis. Yung kulay pink matamis. Pero yung pula, medyo matabang.
Nice.
Ito, yellow. Ito, may daan na.
Mamaya i-rate namin yung mga ano, <laughs> aratilis na daan namin.
Ito, mataba oh. Ito.
Simula sa bayan. May C C T V pala sa bahay ni Mayora.
Parang itlog.
Inuubos niyo yung alatiris tigan ha.